Naisip mo na ba na ang isa sa pinakasimpleng elemento sa kalikasan, isang bagay na maaaring mayroon ka sa bahay at hindi mo man lang napagtanto, ay maaaring magdala ng malalim na espiritual na mga katotohanan na makapagpapabago sa iyong buhay? Oo, ang tinutukoy ko ay ang carnation. Napakaliit at maingat na pampalasa, ngunit nagdadala ito ng kamangha-mangha at makapangyarihang kahulugan kapag tinitingnan natin ito sa liwanag ng salita ng Diyos. Ngayon, matutuklasan mo na ang mga clove ay higit pa sa isang pampalasa. Sila ay isang buhay na simbolo ng proteksyon, pagpapanumbalik, kadalisayan at pananampalataya. Ang ibabahagi ko sa video na ito ay lubos na makakapagpabago sa paraan ng pagtingin mo sa maliliit na detalye ng nilikha ng Diyos. Ang bawat aroma, bawat elemento ng kalikasan ay may mas malaking layunin at ang mga clove ay hindi naiiba. Alam mo ba na ang kasulatan ay nagbibigay ng malalim na espiritual na mga aral na maiuugnay sa carnation at sa simbolismo nito? Humanda dahil ngayon ay sumisid tayo sa isang nakapagpabagong mensahe na maaaring magbukas ng iyong mga mata sa mga katotohanang hindi mo naisip. Huwag iwanan ang video na ito bago matapos. Ipapahayag ko kung paano ang clove, isang karaniwang pampalasa, ay konektado sa mga espiritual na turo na maaaring makaapekto sa iyong buhay sa mga lugar tulad ng pagpapagaling, pagpapabanal at pagpapalakas ng iyong pananampalataya. Higit pa rito, mabibigyang inspirasyon ka ng mga aral na magpapabago sa iyong pananaw tungkol sa mga plano ng Diyos at sa kanyang layunin para sa iyong buhay. Manatiling nakatutok dahil ang bawat minuto ng nilalamang ito ay maingat na inihanda upang pagpalain ka sa iyong sariling natatanging paraan. Habang nanonood ka, gusto kong aktibong lumahok ka sa sandaling ito. Iwanan ang iyong opinyon dito sa mga komento. Naisip mo ba na ang carnation ay maaaring magdala ng napakaraming espiritual na mga turo? At habang umuusad ang video, ibahagi ang iyong mga pagmuni-muni. Sama-sama tayong bumuo ng isang puwang para sa pag-aaral at pagpapatibay ng isa't isa. Ngunit bago tayo magsimula, gusto kong gumawa ng isang espesyal na kahilingan sa iyo. Mag-subscribe sa channel ngayon din. Huwag iwanan ito para mamaya. I-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng anumang mga video na ipopost ko ito dahil ang bawat nilalaman ay dinisenyo upang magbigay ng inspirasyon, pagtuturo at ilapit ka pa sa Diyos.
Oh, at iwanan ang iyong gusto. Napakahalaga nito upang ang mensaheng ito ay makarating sa mas maraming tao. Ngayon, ihanda ang iyong puso, buksan ang iyong isip at sumama sa akin sa paglalakbay na ito. Malapit mo nang matuklasan ang nakatagong kapangyarihan ng clove ayon sa Biblia at masisiguro ko sa iyo, ang iyong pananaw sa mga simpleng bagay sa buhay ay hindi kailanman magiging pareho. Mula noong sinaunang panahon, ang clove ay iginagalang bilang isang hindi mabibili na pampalasa, hindi lamang para sa natatanging aroma at nakapagpapagaling na mga katangian, kundi pati na rin para sa espiritual na simbolismo na nauugnay dito. Kapag tinitingnan natin ang mga banal na kasulatan, natatanto natin na walang bagay sa natural na mundo ang hindi sinasadya. Lahat ng bagay ay may banal na layunin. Ang the clove na binanggit ng dituwiran sa mga teksto sa Biblia kapag tinatalakay ang mga pabango at mga pamahid ay naghahayag ng malalim na mga aral tungkol sa pagpapagaling, proteksyon at pagtatalaga. Sa tekstong ito, tuklasin natin kung paano nagdadalaga ang maliit, tila simpleng bulaklak na ito ng makapangyarihan at walang hanggang mga mensahe. Itinuturo sa atin ng Biblia na ginagamit ng Diyos ang nilikha upang ipahayag ang mga espiritual at walang hanggang katotohanan. Sa awit ng mga awit, ang paggamit ng mga pabango tulad ng mira at kamanyang ay nagpapakita ng kahalagahan ng mga aroma sa relasyon sa pagitan ng lumikha at sangkatauhan. Ang clove na may katangian at kapansin-pansing amoy ay kumakatawan sa kadalisayan at kabanalan na sumasalamin sa kakanyahan ng isang banal na buhay. Kung paanong kumalat ang bango ng mga clove, ang impluensya ng isang buhay na ibinigay sa Diyos ay umabot sa mga lugar na hindi natin naisip. Sa kasaysayan, ang clove ay ginamit ng maraming sibilisasyon bilang isang ahente ng pangangalaga. At ito ay nagpapaalala sa atin sa espiritual na simbolismo nito. Kung paanong iniingatan niya ang pagkain at pinahaba ang buhay nito, ang banal na espiritu ay kumikilos bilang tagapag-ingat sa ating mga kaluluwa na nagbabantay sa atin mula sa katiwalian at pagkabulok ng moralidad. Kapag pinag-iisipan natin ito, makikita natin na ang carnation ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pagpapanatiling dalisay at malaya sa kontaminasyon ng ating mga puso.
Sa Lumang Tipan, inutusan ng Diyos si Moises na lumikha ng isang banal na langis upang pahiran ang mga pari at mga bagay na sinasamba. Kahit na ang carnation ay hindi tahasang nakalista, ang kakanyahan nito ay maaaring konektado sa ideya ng pagtatalaga. E kung paanong ang langis ay ibinuhos upang paghiwalayin ang bastos mula sa sagrado, ang clove ay nagbibigay inspirasyon sa atin na hanapin ang isang buhay na may ganap na pag-aalay sa Diyos. Ang pabango nito ay nagpapaalala sa atin na tayo ay tinawag na maging liwanag sa gitna ng kadiliman, huminga ng masarap na samyo ni Kristo. Ang clove ay kilala rin sa mga katangian nitong nakapagpapagaling at ang pagpapanumbalik, isang bagay na lubos na sumasalamin sa banal na kasulatan. Si Jesus, sa panahon ng kanyang ministeryo sa lupa, ay nagpagaling ng mga karamdaman at nagpanumbalik ng mga nasirang buhay. Ang clove na ginagamit sa natural na gamot upang maibsan ang sakit at itaguyod ang kagalingan ay tumutukoy sa mapagmahal na pangangalaga ng Diyos sa ating katawan at kaluluwa. Ito ay isang paalala na kahit sa panahon ng pagdurusa, ang Panginoon ay nag-aalok sa atin ng kaginhawahan at pagpapanibago. Ang isa pang nakakaintriga na aspeto ng mga clove ay ang kanilang tibay at paglaban. Kahit na sa ilalim ng masamang kondisyon, pinapanatili nito ang istruktura at aroma nito. Ito ay humahantong sa atin na pagnilayan ang katatagan na dapat nating taglayin bilang mga Kristiyano. Hinihimok tayo ng Biblia na tumayong matatag sa harap ng mga pagsubok na nagtitiwala na palalakasin tayo ng Diyos. Kung paanong ang carnation ay tumatayo sa pagsubok ng panahon, tayo ay tinatawag na magtiyaga sa ating pananampalataya kahit na tayo ay humaharap sa mga unos. Sa Aklat ng Pahayag, nabanggit na ang mga panalangin ng mga banal ay umaakyat na parang insenso sa harap ng Diyos. Maiisip natin na ang carnation na may kakaibang aroma ay sumisimbolo sa mga taimtim na panalangin ito. Sa tuwing tayo ay sumisigaw sa Panginoon, ang ating tinig ay nagiging isang kaaya-ayang pabango sa harap ng makalangit na trono. Ang carnation ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng isang buhay ng pamamagitan at pakikipag-isa sa Ama habang siya ay nalulugod sa pakikinig at pagtugon sa ating mga petisyon.
Ang pagiging simple ng harpsichord ay isa pang punto na nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral. Bagamat maliit at mahinahon, ito ay may malaking epekto. Sinasalamin nito ang paraan ng pagpapahalaga ng Diyos sa mga mapagpakumbaba at dinadakila ang mga nagtitiwala sa Kanya. Hinahamon tayo ng carnation na talikuran ang paghahanap para sa pagkilala ng tao at tumuon sa kaluguran ng Panginoon. Dahil sa ating kahinaan na perpekto ang kanyang kapangyarihan. Bilang karagdagan sa aroma nito, ang mga clove ay kilala sa kanilang lakas bilang isang pampalasa na nagpapahusay sa lasa ng pagkain. Sa buhay Kristiyano, tayo ay tinawag na maging asin ng lupa na nagdadala ng lasa at layunin sa mundong ito. Ang carnation ay nagbibigay inspirasyon sa atin na mamuhay ng sinasadya na positibong nakakaimpluwensya sa mga nakapaligid sa atin. Hindi tayo makontento sa umiiral lamang, kailangan nating gumawa ng pagbabago para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ito ay kagiliw-giliw na tandaan na ang mga clove ay mayroon ding mga katangian ng antibacterial, paglaban sa mga impurities at sakit. Dinadala tayo nito sa pagpapakabanal, isang tuloy-tuloy na proseso ng espiritual na paglilinis. Hinahamon tayo ng carnation na payagan ng banal na espiritu na alisin ang lahat ng humahadlang sa atin na mapalapit sa Diyos. Kung paanong inaalis niya ang mga lason, nililinis ng Espiritu ang ating mga puso upang tayo ay mga sisidlan ng karangalan. Ang simbolismo ng carnation ay higit pa sa mga pisikal na katangian nito. Ito ay isang laging paalala na ang Diyos ay nasa bawat detalye ng paglikha na naghahayag ng kanyang kabutihan at kapangyarihan. Kapag nagninilay-nilay tayo sa carnation, inaakay tayo upang humanga sa kadakilaan ng lumikha na gumagamit ng kahit na pinakamaliit na bagay upang ihayag ang kanyang kaluwalhatian. Hinihikayat tayo nitong hanapin ang Panginoon sa lahat ng bagay at hanapin ang kagandahan sa mga simpleng bagay. Sa banal na kasulatan, ang konsepto ng tipan ay sentro at ang carnation ay makikita bilang isang simbolo ng koneksyon na ito. Ang pangmatagalang bangon nito ay sumasalamin sa katapatan ng Diyos na hindi tayo pinababayaan. Kung paanong ang pako ay nananatiling pare-pareho kahit na nalantad sa init o presyon, ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay hindi nagbabago. Inaanyayahan niya tayong magtiwala sa kanyang walang hanggang pangako at mamuhay sa pakikipag-isa sa Kanya. Ang paglaban ng clove ay nagtuturo din sa atin tungkol sa kahalagahan ng matatag na pananampalataya.
Sa mundong puno ng kawalan ng katiyakan, kailangan nating umasa sa salita ng Diyos na walang hanggan at hindi natitinag. Ang carnation ay nagpapaalala sa atin na kapag tayo ay nananatiling nakaugat kay Kristo, kakayanin natin ang anumang unos. Siya ang ating kanlungan at lakas sa oras ng kahirapan. Sa pagninilay-nilay sa carnation, ipinapaalala rin sa atin na ang lahat ng nilikha ng Diyos ay may layunin. Walang detalyeng hamak sa Panginoon. Ito ay humahantong sa atin na isaalang-alang na kahit na sa tingin natin ay maliit o walang katuturan, magagamit ng Diyos ang ating buhay upang magawa ang mga dakilang bagay. Ang carnation ay nagtuturo sa atin na pahalagahan kung sino tayo at magtiwala sa mga plano ng Diyos. Ang isa pang kamangha-manghang aspeto ng clove ay ang kakayahang makabuo ng ginhawa at init. Sa maraming kultura, ginagamit ito sa mga tsaa at gamot upang mapawi ang tensyon at magdala ng katahimikan. Gayon din, inaaliw tayo ng banal na espiritu sa mga oras ng sakit. Siya ay tulad ng bango ng mga clove na nagdadala ng kapayapaan at pagbabago sa gitna ng mga paghihirap. Ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa dahil ang Diyos ang ating patuloy na tumutulong. Ang carnation ay sumisimbolo din ng pagbabago. Kapag dinurog o pinainit, naglalabas ito ng mas malakas na aroma na nagpapakita na kung minsan ay sa mga pagsubok natin ibinubunyag ang ating tunay na potensyal. Tulad ng isang clove na kailangang iproseso upang maabot ang kabuuan nito, ginagamit ng Diyos ang mga hamon ng buhay upang hubugin ang ating pagkatao at gawin tayong higit na katulad ni Kristo. Sa panahon ng pagdududa, itinuturo tayo ng carnation sa katapatan ng Diyos. Siya ay hindi nagkukulang sa pag-aalaga sa amin, tulad ng halimuyak ng butil na hindi ganap na nawawala. Ang bawat detalye ng paglikha, kabilang ang carnation, ay sumasalamin sa pagmamahal at pangangalaga ng Panginoon. Ito ay naghihikayat sa atin na magpahinga sa kanyang soberanya. Alam na siya ay may perpektong plano para sa ating buhay. Ang paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga clove sa iba pang sangkap ay nagtuturo din sa atin tungkol sa pagkakaisa. Nag-iisa, ito ay makapangyarihan, ngunit kapag pinagsama, ang kakanyahan nito ay nagpapayaman sa lahat ng bagay sa paligid nito.
Hinahamon tayo nito na magtrabaho ng naaayon sa ibang mga Kristiyano gamit ang ating mga kaloob at talento upang patatagin ang katawan ni Kristo. Magkasama, maaapektuhan natin ang mundo sa makapangyarihang paraan. Ang carnation, kasama ang pagiging simple at lakas nito, ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay gumagamit ng maliliit na bagay upang magawa ang mga dakilang bagay. Pinipili niya ang mahihina upang hiyain ang malakas, na nagpapakita na ang kanyang biyaya ay sapat na. Hinahamon tayo ng carnation na magtiwala sa Diyos kahit na hindi natin naiintindihan ang kanyang plano. May layunin siya sa bawat detalye ng ating buhay. Itinuturo tayo ng carnation sa kawalang hanggan. Ang pangmatagalang bango nito ay sumasalamin sa pangako ng isang buhay na walang katapusan. Kung paanong ang pako ay nananatili, ang ating pag-asa kay Kristo ay hindi natitinag. Siya ang ating kabuhayan, ating lakas at dahilan ng ating pamumuhay. Naway maibuga natin ang mabangong amoy ni Kristo tulad ng clove na nakakaapekto sa buhay at niluluwalhati ang Diyos sa lahat ng ating ginagawa. Ang koneksyon sa pagitan ng clove at mga katotohanan sa Biblia ay patuloy na humahanga sa amin. Ang hindi mapag-aalinlangan ng aroma at paglaban nito ay nagpapaalala sa atin na tulad nito, tayo ay nilikha upang mag-iwan ng pangmatagalang epekto sa mundo. Itinuturo sa atin ng Biblia na dapat tayong maging isang buhay na liham, basahin at maramdaman ng lahat sa ating paligid. Ang carnation, kasama ang kapansin-pansing presensya nito, ay sumasalamin sa ideyang ito ng pagiging instrumento ng pagbabago at patotoo sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang isa pang makapangyarihang aspeto ng carnation ay ang kakayahang tumagal ng malalim sa mga kapaligiran kung saan ito inilalagay. Ang bango nito ay hindi mababaw. Ito ay higit pa na umaabot kahit sa mga pinakatagong sulok. Gayon din, ang salita ng Diyos ay may kapangyarihang hipuin ang pinakamatalik na bahagi ng ating pagkatao na nagdadala ng kagalingan, pagpapanumbalik at bagong buhay. Ang carnation ay nagtuturo sa atin na payagan ng Diyos na maabot ang bawat bahagi natin, na binabago tayo mula sa loob palabas. Kapag pinag-iisipan natin ang papel ng carnation sa banal na paglikha, napagtanto natin na nagtuturo din ito sa atin tungkol sa balanse. Ito ay malakas, ngunit hindi makapangyarihan.
Ang bango nito ay kapansin-pansin, ngunit hindi kailanman labis. Kaya tayo ay tinawag upang mamuhay ng balanseng buhay kung saan ang katatagan ng ating pananampalataya at ang pag-ibig ni Kristo ay magkakasabay. Hinahamon tayo ng carnation na maging matatag sa ating mga paniniwala ngunit banayad sa ating mga aksyon. Nakakatuwa kung paano sinasagisag din ng carnation ang sakripisyo. Upang mailabas ang aroma at nakapagpapagaling na katangian nito, kailangan nitong durog o pinainit. Ito ay nagpapaalala sa atin ng sakripisyo ni Kristo na dinurog at sinubukan para sa ating mga kasalanan upang tayo ay magkaroon ng buhay. Sa tuwing nakakaamoy tayo ng mga clove, naaalala natin ang krus at ang walang kapantay na pag-ibig ni Jesus na ibinigay ang kanyang sarili para sa atin. Itinatampok din ng carnation ang halaga ng pasensya at oras. Mula sa pag-aani hanggang sa gamitin, dumaraan ito sa mga prosesong nangangailangan ng pangangalaga at paghihintay. Sa buhay Kristiyano, nalaman natin na unti-unting ginagawa ng Diyos ang ating pagkatao gamit ang oras para hubugin tayo. Ang carnation ay nagtuturo sa atin na magtiwala sa mga plano ng Diyos kahit na ang mga resulta ay hindi kaagad. Alam na siya ay laging kumikilos para sa ating ikabubuti. Ang isa pang kamanghamanghang punto ay ang kakayahan ng harpsichord na lumikha ng mga koneksyon sa iba pang mga elemento. Kapag pinagsama sa iba pang pampalasa, pinahuhusay nito ang mga lasa at aroma sa kakaibang paraan. Ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pamumuhay sa pakikipag-isa, pakikipagtulungan sa ating mga kapatid sa pananampalataya upang ipakita ang katangian ni Kristo sa mundo. Hinahamon tayo ng carnation na isantabi ang pagkamakasarili at linangin ang mga relasyon batay sa pagmamahalan at paggalang sa isa't isa. Ang panggamot na paggamit ng mga clove ay tumutukoy din sa paglalaan ng Diyos para sa ating pisikal at espiritual na mga pangangailangan. Mula sa pag-alis ng sakit hanggang sa pagpapalakas ng immune system, ito ay nagpapaalala sa atin na ang Panginoon ang ating tagapagbigay at manggagamot. Hinihikayat tayo ng Biblia na hanapin ang Diyos sa panalangin na nagtitiwala na tutugunan niya ang lahat ng ating mga pangangailangan, kung paanong nilikha ang carnation upang pangalagaan ang iba't ibang aspeto ng kapakanan ng tao.
Kapag iniisip natin ang epekto ng carnation, naaakay tayong pagnilayan ang kahalagahan ng isang legacy. Ang aroma nito ay maaaring manatili sa isang silid ng maraming oras kahit na pagkatapos alisin. Hinahamon tayo nito na isaalang-alang kung anong uri ng epekto ang iniiwan natin sa mga tao at lugar na ating hinahawakan. Tulad ng carnation, tinawag tayo na mag-iwan ng positibo at walang hanggang mga marka sa pamamagitan ng pamumuhay ng isang buhay na lumuluwalhati sa Diyos at nagbibigay inspirasyon sa iba. Ang pisikal na istruktura ng carnation, matatag at lumalaban, ay nagtuturo din sa atin tungkol sa pagkakakilanlan at layunin. Ito ay hindi mapag-aalinlanganan at nakilala hindi kailanman nahahati sa iba pang mga pampalasa. Bilang mga Kristiyano, tinawag tayong maging tunay na namumuhay ayon sa mga halaga ng kaharian ng Diyos. Ang carnation ay nagbibigay inspirasyon sa atin na yakapin ang ating pagiging natatangi at tuparin ang ating tungkulin ng may katapangan at determinasyon. Sa pagtatapos ng paglalakbay na ito ng pagmumuni-muni, napagtanto natin na ang mga clove ay hindi lamang isang pampalasa, ngunit isang simbolo ng buhay, pananampalataya at tiyaga. Ang kanyang maingat ngunit may epektong presensya ay sumasalamin sa paraan ng paggawa ng Diyos sa ating buhay, pagbabago, pagpapanumbalik at paggabay sa bawat hakbang. Naway matuto tayo mula sa carnation na mamuhay ng sinasadya na naglalabas ng pag-ibig at biyaya ni Kristo sa lahat ng ating ginagawa. Sa buong video na ito, nakita natin kung paano ang isang bagay na kasing liit at tila simple gaya ng carnation ay maaaring magdala ng malalim at walang hanggang aral na nagtuturo sa pagmamahal at pangangalaga ng Diyos sa bawat detalye ng paglikha. Kung paanong ang bango ng mga clove ay nararamdaman kahit sa malayo, ang iyong pananampalataya ay makakarating sa mga lugar na hindi mo maisip. Ang Diyos ay may espesyal na layunin para sa bawat isa sa atin at ginagamit niya kahit na ang pinakamaingay na elemento upang turuan tayo at ihayag ang kanyang kasindak-sindak. Maniwala ka sa akin, hindi ka nag-iisa. Kung paanong ang carnation ay lumalaban sa panahon at kahirapan, ikaw din ay mapapalawak sa Panginoon at sa kanyang salita. Siya ay tapat na pangalagaan ka, i-renew ang iyong lakas at pamunuan ka sa lahat ng bahagi ng iyong buhay.
Magtiwala sa kanyang mga plano kahit na hindi mo nauunawaan ang mga paraan. Ang Diyos ang may kontrol, hinuhubog ka sa isang bagay na mas malaki, isang bagay na walang hanggan. Naway ang mensahe ngayon ay maging isang paalala na ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay at may perpektong layunin sa bawat detalye. Kung paanong inilalabas ng karnasyon ang halimuyak nito upang markahan ang presensya nito, naway maging patotoo din ang iyong buhay sa pag-ibig, biyaya at kapangyarihan ng Diyos. Pahintulutan siya na gamitin ang iyong kwento para maapektuhan ang mundo sa paligid mo. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, iwanan ang iyong komento sa ibaba na nagsasabi sa amin kung gaano ka pinagpala. Ibahagi ang iyong mga pagninilay at patotoo dahil sama-sama nating mapalakas ang ating pananampalataya at mabigyang inspirasyon ng ibang tao. Mag-subscribe sa channel ngayon, i-activate ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang nilalaman at tumulong sa pagpapalaganap ng mensaheng ito ng pananampalataya, pag-asa at pagbabago. Tandaan, ikaw ay isang natatanging nilikha, tinawag upang maging liwanag at asin sa mundong ito. Magtiwala sa Diyos, mamuhay ng may layunin at hayaan siya na gawin kang instrumento ng kanyang pag-ibig. Naway ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sa inyong tahanan. Hanggang sa susunod na video.